Hello, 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 hello. Dzień dobry, dzień dobry. Welcome back po sa aking channel. Ayan. So, kumusta po ang lahat? So, eto ako ngayon sa labas at um, gabing-gabi na ngayon, ano, nasa ten o'clock na siya. So, habang naglalakad ako, naisip ko na sabi ko, ang gagawa ako ng isang video doon para sa ating mga subscribers, sa mga tagapanood, kasi lalong-lalo na marami ngayon yung uh, nagpaplano, marami ngayon yung nagpaplanong pumunta ng Poland, di ba? Marami ngayon yung nagpupunta rito. May mga nagtatanong. So, sasagutin natin yung, medyo mahangin dito, ano? Sasagutin natin yung katanungan ng isa nating kababayan. Ayan, may tanong po kasi siya, sabi niya, nasusunod nga ba yung sweldo na nakalagay doon sa ating working permit? Ayan, so yun yung katanungan niya na sasagutin natin. So ayan, bago natin ituloy itong pagsagot sa katanungan ni Kabayan, medyo maano no, medyo madilim. Uh, bago na bago tayo bago natin sagutin 'yon. So papaalala ko lang po na yung ating mga working permit na i-issue sa atin ng ating mga consultancy or agency, ito po ay pansamantala lamang. Ito po ay uh, isang formalities lang na ipipresent natin sa embassy para tayo ay mabigyan ng mga uh, visa. So, pinaalala ko din po na ito ay mga original documents mula sa kanilang tanggapan. So, sila din po nag-issue nito. So, pagdating po dito, magkakaroon po tayo ng panibagong working permit. So, ayan, take note ha, panibagong working permit at i-issuean tayo ng company ating papasukan. So, para sa katanungan ni Kabayan about dun kung nasusunod nga ba yung nasusunod nga ba yung rate doon sa working permit. Uh, at ang answer po dyan, ang sagot ay it's a big yes. Dito po nasusunod po kung ano ang nakalagay sa working permit. Kung ang nakalagay dyan is twenty-three, twenty-three po yung sasahurin mo per hour gross. Ang nakalagay po sa ating working permit ay gross po yan. Hindi pa po yan net. So ibig sabihin po ng gross is mayroon pa pong mga deduction na mangyayari dyan. So mayroon po tayong mga medical, insurance, like um, tax. So yan po yung mga dinideduct nila. So guys, kung kayo ay may mga agency or consultancy firm, pwede nyo ring itanong sa kanila kung magkano yung magiging uh, net nyo, yung bawas na po lahat.
Ayun po. Kasi yung nakalagay po talaga, so muli kong sinasabi na ang nakalagay po sa ating working permit ay gross gross income po natin yan. So yun yan po yung gross payment sa ating per hour. So dito po kasi per hour tayo. So ayun po. So lagi kong sinasabi na yung working permit na hawak nyo ay magkakaroon niya ng pagbabago once na nandito na kayo sa Poland. Kasi nga po, yon yung company na papasukan nyo is mag issue po sila ng another working permit para sa inyo. So ayun po. So guys, sana nasagot ko yung katanungan ni Kabayan na about dito sa kung nasusunod nga ba yung gross, ay yung sweldo na nakasaad sa ating working permit. So ayun guys, hanggang dito na lamang po and have a nice day. God bless po and good luck doon sa mga uh, papunta na rito, sa mga nagpa-process, sa mga sa mga nasa draw na nasa draw na yung papers nila. So good luck at sana makarating na rin kayo dito para sa inyong mga pangarap. So have a nice day and God bless.